Grabe, parang kailan lang kami umuwi dito sa probinsya. Ngayon, pabalik na si Kuya Roy. Naiyak na nga ako dito, pero nung pag-alis niya, hindi ako naiyak. Pero ngayon guys, habang tinitingnan ko na palayo na talaga siya, eh, na naiiyak na ako. Pero bago muna natin siya ihatid, magluluto nga muna tayo ng macaroni salad.
And
For today's video guys, macaroni salad nga po ang lulutuin natin ngayong araw. Noong New Year pa nga sana namin to lutuin, kaso ang sabi nila kapag umalis lang daw si Kuya Roy, eh saka namin to lulutuin. O siyala, may pasalad pa. Tiniis nga namin noong New Year na wala kaming luto.
to
Napagkasunduan kasi namin na sa pagbabalik na si Kuya Roy sa Maynila, eh saka namin to alutuin. Sa mga nagtatanong nga po kung kailan ako babalik ng Maynila, sa ngayon, eh hindi muna ako babalik dahil may aasikasuhin ako dito sa probinsya na magkakapera tayo.
in na
Char! At eto na nga pala guys, pagkalipas ng mga ilang minuto, eh luto na yung pasta natin.
at
Pagkapasok ko nga dito sa loob ng bahay, <laughs> grabe, natawa talaga ako sa mga pinagkagawa nila dito dahil binuksan na nila yung mga ilalahok natin sa salad natin.
hin
Hindi nga nila inakala na sobrang tigas pala to buksan. Bihira nga lang kami magluto ng mga ganitong pagkain sa tuwing December kapag may nagbigay ng mga ganito. Kasi naman, sobrang mahal talaga ng mga ingredients kapag gumawa ka ng mga salad. Sobrang mahal nga ng mga bilihin ngayon. Kung kami lang talaga, eh hindi kami makagawa ng mga ganitong pagkain.
in
Tuwing December ka nga lang makagawa ng mga ganito, kaya kapag walang may nagpasko sa'yo, eh hindi ka talaga makakaluto ng mga gari. Laking pasasalamat mo na lang talaga kapag may nagbigay sa'yo na kamag-anak mo tuwing December.
ay
Eh di makakain ka, pero kapag wala, eh sapat na talaga yung spaghetti, yung pansit, eh lahat naman talaga ganun yung mga naluluto kapag tuwing special na araw.
well
Pera na lang talaga kung meron ka talagang pera, eh makapagluto ka ng mga ganitong pagkain.
in
Dito kasi sa probinsya, kapag may handaan ka at may pasalad ka, masasabi talaga nila, no ay, ang yaman niya, may pasalad pa.
tap
Tapos minsan may maririnig ka pa talaga na ay, yung salad niya kulang sa gatas, kulang sa mga ganito-ganito.
kul
Tapos sasabihin nila, magluluto rin tayo nito kapag magkapera tayo. <laughs> Ganyan talaga ang mindset ng ibang tao kapag talaga mabigyan, eh bibiruin pa talaga.
ka
Kaya minsan gusto mo pa sanang magbigay, eh naipaisip ka na lang na wag na lang, baka kasi biruin pa. By the way, tapos na nga tayo sa paghalo dito sa ating macaroni salad at ito ilalagay muna natin dito sa ice scraper kasi wala tayong mga topper. Nagtatawanan nga kami dyan dahil ang sabi ni nanay, gagawa daw kami ulit nito kapag makapera na. Ang sabi ko nga sa kanya, hindi pa nga natin to nakain, eh gagawa ka na naman ulit. At ito na nga pala lahat yung nagawa natin. Grabe.
ha
Habang ini-edit ko nga to, nako Diyos ko, parang gusto ko talaga ulit gumawa nito at para makakain.
m
Eme!
At inilagay na nga muna namin dito sa aming refrigerator. Hoy, wala kang ganyan. Kinabukasan pa nga yung lalamig at pagising ko nga ng umaga, ito madilim pa. Pero si Kuya Roy ay nakabihis na pala, I mean nakaligo na. Alas siyete nga yung sakay niya kaya dapat maaga siya para hindi siya malate. Nasa five forty na nga ito ng umaga at ito ay kakain muna kami bago kami umalis. Laking pasasalamat nga namin dito kay nanay kasi siya yung gumising na mas maaga para magluto ng babaunin ni Kuya Roy. At ito nga si Kinkin na pamangkin ko, akala nga niya eh ako din eh aalis <laughs> nakasama si Kuya Roy.
At
Pero bago muna kami aalis guys, eh magpe-pray muna kami kay Lord para gabayan niya kami at lalo na si Kuya Roy sa kanyang biyahe.
at
At pagkatapos nga namin manalangin dyan at ito nag-goodbye mano na nga si Kuya Roy dahil aalis na kami. Laking pasasalamat nga din namin dito sa aming bunsong kapatid kasi maaga din siya napunta dito sa amin at pasalamat din kami dahil may isakyan kami para ihatid si Kuya Roy.
at
At eto na nga, kahit paalis na nga kami dito eh hindi pa rin maputol yung pag-uusap nila. Medyo malapit lang nga dito yung pag-asakyan ni Kuya Roy kaya ayan, <laughs> parang hindi pang maputol yung pag-uusap nila.
at
At eto na nga guys, sasakay na talaga kami dahil anong oras na at baka malate siya at pag maiwanan siya ng bus.
gas
Grabe, parang kailan lang talaga. At siya'y babalik na. Sobrang bilis nga ng panahon ngayon, hindi mo lang talaga malamalayan, eh patapos na rin yung January. At ito nga guys, palabas na kami dito sa mismong highway sa amin. Laking pasasalamat nga namin dito dahil hindi nga siya umulan. Pero tignan nyo naman yung daanan, eh basang-basa pa dahil nung kagabi eh umulan siya.
Medyo
Medyo makulimlim nga ang panahon dyan. Ang sabi nga namin, sana hindi siya uulan. At makalipas nga ang ilang minuto guys, nakarating na kami dito sa mismong banwa namin.
min
Dito nga lang siya mag-aantay ng Roro na pagasakyan niya.
bas
Bus nga lang yung sakyan niya, kung tawagin sa amin dito ay Roro dahil daw hindi pa niya na-experience yung mga ganitong sasakyan. At pagkarating nga namin dito, may mga tao na pala na nag-aantay din na sasakay din sila.
yan
At ayan nga pala yung mga dala ni Kuya Roy na saging at saka tinapay at saka yung ilang damit niya. Wala pa nga masyadong tao dyan dahil nasa six fifteen pa nga lang yan ng umaga. At ayan na nga si tatay, mauna na lang daw siyang umuwi dahil medyo matagal pa yung aantayin namin.
dyan
Diyan nga rin kami kumuha ng ticket niya kaya ayan tinawag siya para mapalitan yung original na ticket ng resibo niya. At makalipas ang ilang sandali, andito na nga yung bus na sasakyan nila.
para
Parang ayaw pa nga niyang umalis dyan, ay ang kaso, andyan na yung bus.
ang
Sabi ko nga sa kanya, mabilis lang yung panahon, hindi nga lang natin mamalayan, eh patapos na din yung twenty twenty-five.
na
Nakakalungkot nga lang daw dahil ako ay maiiwan dito.
ang
Sabi ko nga sa kanya, ang kailangan lang talaga natin dito is lakas ng loob.
kas
Kasi kapag hindi tayo magforsige sa buhay, eh wala tayong mararating.
at
Ito na nga guys, nakasakay na siya sa bus at paalis na sila. Grabe guys.
Nalulungkot talaga ako sa mga oras niya. Kahit hanggang ngayon na ini-edit ko nga to, eh ramdam ko pa rin yung lungkot ng pag-alis niya.
Lak
Laking pasasalamat ko nga dito sa bunsong kapatid namin na kahit papano eh hinabol niya pa talaga yung bus. Pero naku, sobrang bilis talaga ng bus guys at hindi namin maabot-abutan. Kasi dito din pala sila dadaan sa aming dinadaanan pa uwi. Sabi guys, mas binilisan pa nga yan ng kapatid namin dahil baka maaabutan pa namin. Pero guys, tignan nyo naman, sobrang bilis nila. At marami pang mga motor na naka-overtake sa amin.
Min
Grabe guys, habang pinapanood ko to, nalulungkot talaga ako.
Ko
Naiyak na nga ako dito, pero nung pag-alis niya hindi ako naiyak. Pero ngayon guys, habang tinitingnan ko na palayo na talaga siya, eh, na <laughs> naiiyak na ako. Hays, wala na talaga guys. Pero okay lang yan, that's life na dapat kaya natin kung ano mga pagsubok sa ating buhay.
Kay
Kailangan lang talaga natin na tatagan yung loob natin. And syempre, manalangin tayo sa ating Panginoon araw-araw para mabigyan tayo ng lakas ng loob.
Man
At ito nga guys, syempre hindi natin makakalimutan yung salad natin. At pagbukas ko nga guys, grabe, ito na lang yung natira. Parang hindi lang tumulo yung luha, <laughs> salad pa rin ah.